Hello mga ka-livestock farming, my name is JC and welcome back sa Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. Hindi tayo matutulog ngayon, ano, pero kulang bunga ito. So, may mga nakalagay dito at ito ang pag-uusapan natin. Pinost ko a few days ago yung picture ng kulambong ito habang dala-dala namin, bit-bit namin yung mga nakalagay dati dito. So, I don't know if you already have an idea kung ano nandito. Pero, sirit na, sige. Pag-uusapan natin ngayon yung Leucaena leucocephala. Ano yun? Yan ang scientific name ng ipil-ipil. Ayan. So, magbibigay ako sa inyo ng, ibabahagi ko sa inyo yung na-research ko. At nagawa na namin sa Alpha Agventure Farm regarding sa pag-i-incorporate ng dried ipil-ipil leaves sa feed concentrate ng ating mga alagang manok at pati na rin mga kambing. Okay? So, ituturo ko sa inyo kung paano namin prinoseso to. Okay, papakita ko na. So, dalawa lang ang materyales na ginamit natin. Obviously, kulambo. Ito, hiningi ko lang to. Hiningi ko lang tong kulambong ito. Tapos, ipil-ipil. Baka sabihin nyo, balat ng munggo yan. No? Hindi yan balat ng munggo. Dried na nga kasi. So, mga 4 or 5 days na silang nandito. In-air dry lang namin. No? Take note of that. Na-air dry lang to. Hindi ito binilad sa sikat ng araw. No? Huwag natin gagawin yung pagbibilad dahil ayon sa mga eksperto, nabasa ko na rin yon, mawawala ang nutrient. Or not necessarily mawawala, pero mababawasan pag binilad. Kaya ini-air dry lang natin. At yun ang dahilan kung bakit gumamit tayo ng kulambo. Okay? So, kinuha natin yung ipil-ipil leaves na yan. Marami yan. Nung last week, no? Kinuha namin. And then, sinabit namin dito sa farm. Ayan, sabit lang yan. Sinabit lang namin. After 4 to 5 days, ayan na siya. Tinanggal lang namin yung mga tangkay. Alam na alam mo na okay na yung pagkaka-air dry niya kapag ka Pinagpag mo lang na ganyan, halimbawa yung sanga niya, eh, nalalagas na yung mga dahon. Tulad niya, no? Nalalagas ng kusa. Minsan may matitira pa rin dun sa mga tangkay-tangkay niya, pero pagka ginanyan mo, malalaglag, okay na yon. So mamaya niya, nililinisin ko pa ito. So, tatanggalin natin itong mga ganyan. Yan, no? Hindi naman kakainin ng manok yan eh. Ay, iiwalay ko mamaya yan. Ayan. Mamaya. So, hindi ko na ipapakita yung paano ko inumpisahan at paano ko matatapos yung paghihiwalay ditong mga maliliit na tangkay na to. Pero that's it. Alam na ninyo na kailangan tanggalin pati ang mga to. Ngayon, kapag puro dahon na lang yan ng ipil, siyempre yung mga to, hindi naman dahon ng ipil-ipil ng mga to, naisama lang, no? Yan. Tatanggalin din yan. So, kapag malinis na, wala nang tangkay-tangkay, paano ngayon ang pagtitimpla niyan sa feed concentrate ng mga manok, no? Specifically manok, Rhode Island Red, native chicken, o kahit na anong breed, basta manok. So, according dun sa thesis na pinag-aralan, binasa ko, hindi pala po pwede yung parang, bitawan ko lang muna to. Okay. Usap tayo dito. According to sa nabasa ko, guys, hindi po pwede yung trip-trip lang, yung dami ng ipil-ipil na pwede mong, na dapat mong ilagay sa pakain, sa feeds. Ilalagay ko na rin, sige, yung link dito. Link nung isa naming video kung saan tinuro ko na doon kung gaano karaming feeds at anong klase ng feed ang ibibigay sa Rhode Island Red o kahit na native chicken, conforme sa edad niya, kung ilang linggo na siya. So, hindi ko na ituturo yun, no? Mamaya, after this video, click nyo na lang, balikan nyo yung link na nasa taas. So yun nga, hindi po pwedeng kung ano lang mapagtripan mong dami ng feeds. So, ang gagawin natin, hindi yung kukuha tayo ng 1 kilong grower feeds or yeah, grower pellets, tapos kukuha ka ng ilang dalawang dakot, ihahalo. Hindi po pwedeng ganon. No? Ayon dun sa research na napag-aralan ko, ang ginawa kasi nila, inaral nila yung mahigit 200 manok. Grinupo nila into 4. Ang ginawa nila dun sa isang grupo, pinakain lang nila ng feed concentrate na walang halong ipil-ipil, dried ipil-ipil. Tapos dun sa pangalawang grupo, binigyan nila ng 5% na ipil-ipil leaf mixed concentrate. Ibig sabihin, yung 5% ganito. Kung Sa isang kilong feeds, anong 5% ng 1 kilo? E di 50 grams. Diba? 0.05. E di 50 grams nga. Tapos yung ikatlong grupo, binigyan nila ng 10% na ipil-ipil, dried ipil-ipil leaves, yung feeds. At yung ikaapat na grupo, 20%. According to sa binasa ko, kung toro dumadami yung percentage ng dried ipil-ipil leaves na nilalagay sa feed concentrate, na kung saan hindi rin naman nag-i-increase yung kung ilang kilo yung feed concentrate, ang nag-i-increase, ito lang. Ang nakita nila, may mga naapektuhan. Ano yon? Bumagal ang pagbigat ng timbang ng mga manok. Lalo na doon sa mga pinakain nila ng 20% na ipil-ipil leaves. So, isa yon. Bumagal ang pag-gain nila ng weight. Ano pa? Na-delay ang sexual maturity nila. Yung mga pinakain daw nila ng between 0 to 5% na ipil-ipil leaves sa feed concentrate, ay hindi kasama yung 0. Yung 5% lang na pinakain nila ng, yung pinakain nila ng may 5% na ipil-ipil leaves sa feed concentrate, nangitlog between 20 to 22 weeks yung edad nila. Samantalang yung mga pinakain nila ng, hinaluan nila ng 20% ipil-ipil leaves yung feed concentrate, nangitlog doon sa ika-29th week pa lang ng mga manok yung edad nila. So, halos 2 buwan na pagitan din yon, no? Sayang din yung ano yun. Sayang ang time at sayang pati yung pakain. Siyempre, habang hinihintay mo ng mangitlog ang manok, papakainin mo yan. Alangan namang porke na-delay lang siya doon sa ideal na pangingitlog niya, hindi mo pakakainin, di ba? Hindi naman na pwede yon, di ba? So, yung dalawang bagay na yon, eh, mabigat na dahilan na yon para maging aware tayo na hindi talaga dapat trip-trip lang yung dami ng ipil-ipil na pinapakain sa mga manok. Hindi yung puputol ka lang ng sanga and then sasabit mo kunyari, dahil yun ang napapanood sa YouTube, sasabit mo and then tuwang-tuwa ka dahil tinutuka-tuka nila and then nauubos nila, tangkay na lang natira. Hindi pala dapat na ganon. So, kailangan process-oriented tayo tsaka scientific, no? Yun ang dahilan kung bakit hindi lahat ng napapanood ko at kinukwento sa akin ay amen ako ng amen. Maaaring 100 years ka na sa pagmamanukan at may nai-share ka sa akin, sinisigurado ko sa'yo, hindi ako aamin kaagad. Magta-take note ako. Pag uwi sa bahay, i-research ko. Magkakaroon ako ng personal validation dun sa sinabi mo sa akin kung may bahid ba ng pagka-scientific yung mga kinuwento mo or naengganyo ka lang sa pagkukwento kaya nag-imbento ka na lang. So, pwede kasi yun. <laughs> So, Tandaan yung dalawang bagay na yun. Ha? Yung mga pinakain nila ng mixed feed concentrate na may halong 20% na ipil-ipil leaves, bumagal ang paglaki ng weight, ng timbang, nagkaroon pa ng delay sa sexual maturity. Dalawang bagay na ayaw natin mangyari pagdating sa Rhode Island Red. Tatamaan ng cost analysis. Tsaka yung oras, diba? Samantalang yung mga pinakain nila ng 5% na mix of ipil-ipil leaves sa feed concentrate ay nangitlog sa tamang ano, nangitlog ng mas maaga kumpara doon sa mga may 20% na halo ng ipil-ipil. And at the same time, walang bad effect doon sa FCR o yung feed conversion rate doon sa timbang nila, bigat nila, no? So, ayun. Meron silang parang sinabi doon sa study, hindi pala parang, sinabi talaga doon sa study na it could be because of the mimosine na content ng ipil-ipil. Ano yung mimosine? It's a toxic or a non-protein amino acid content ng ipil-ipil. No? So, kaya sinasabi siguro, kaya siguro narinig niyo rin sa iba, sa kwento ng iba, na kapag buntis daw ang kambing, kesyo buntis ang kambing, bawal pakainin ng ipil-ipil. Pero madalas, pag tinanong mo bakit, ang sagot, basta, <laughs> simulat sapul, bawal. So, yun ang sagot doon, yung mimosine. Toxic kasi yun eh. It's a non-protein amino acid. It's a toxic amino acid. Kaya hindi nakakaganda rin sa manok and even sa kambing yung sobra-sobra yung pinapakain na ipil-ipil. So, tandaan, sinishare ko sa inyo yung ginagawa namin dito. At syempre, bago namin ginawa dito, ay nag-research muna ako, which is yun nga ang basihan ko kung bakit hindi lumalampas sa 5% na dried ipil-ipil leaves ang hinahalo namin sa pagkain ng mga manok namin dito, specifically Rhode Island Red. Okay? So kung bibigyan namin ng 10 kilo ang mga Rhode Island Reds, 5% lang ng 10 kilos ang ibibigay. Ang ihahalong ito, ipil-ipil. No? Ihahalo, hindi mo babawasan yung timbang, no, ng pagkain kasi baka gawin mo 10 kilos, what's 5% of 10 kilos?
Oh, para hindi na lang mahirap, 1 kilo, what's 5% of 1 kilo? Edi 50 grams. So magiging 1 kilo and 50 grams. So that's 1,050 grams total kapag isang kilo ng feeds at 50 grams ng ipil-ipil. Which is 5% of 1 kilo. Okay? Maganda kasi, hindi nyo pa naitatanong, ano? Magandang organic na pampurga itong ipil-ipil. Meron kasi siyang, yun nga, yung mimosine tsaka yung tannin na content niya, element niya, chemical element. Pero hindi dapat sobra-sobra. Okay? Pakita ulit ko sa inyo ito. Ano? Ayan. Ipil-ipil. So pagdating sa mga, ano, mga kaibigan, no, pagdating sa mga manok, 5%, no? Pagdating naman sa mga kambing, hindi na nasusunod yung 5% na yon. Kasi may aparte akong inaral, thesis din siya ng mga agriculturist, veterinarian, na sabi nila doon, mas nakapagpaganda sa kambing yung feed concentrate na hinaluan ng 40% na ipil-ipil leaves. Oh, so kung sa isang kilo, di ba, isang kilong feeds na pagkain ng mga kambing, kung magpapakain kayo ng feeds sa kambing, haluan mo ng 400 grams na dried ipil-ipil leaves. O, ano ba ang na-observe daw nila pagdating sa kambing? 40%. O, huwag kayo magkakamali ha, manok 5%, kambing 40%. Ano na-obserbahan nila pagdating sa kambing? Mas humaba, length, at mas bumigat yung weight niya. No? So, yun ang na-observe nila. So, ito, ihahalo namin, pagdating sa manok, ihahalo namin to doon sa kanilang Integra 3,000 plus. Kasi grower sila eh. Yung mga pullets namin eh. Pagka nangingitlog na, eh di ihahalo sa Integra 4,000. Okay. O, sa kambing naman, kami dito, eh, hindi kami bumibili ng commercial feeds talaga na mamahalin pagdating sa kambing. Mas gusto namin organic sila, natural ang kinakain, tulad ng damo, at saka darak. Ang darak eh, hindi naman siya commercial eh. Galing din sa palay. So yung darak, hahaluan namin ng ganito, 40% sa kanila. At saka lalagyan ng molasses, pure blackstrap molasses, marami kami dyan. Pakita ko sa inyo, marami kaming molasses. Ayun. Oh. Ayan, yung mga bote-bote dyan, galon-galon, molasses yan.
Okay? So, ayan. Mamaya lilinisin ko yan. Hindi ko napapakita sa inyo paano namin haluin. Ano? Ang mas maganda ganito. Yung damihan nyo yung ipapa-air dry nyo ganito. Tsaka nyo timbangin. Pag tinimbang nyo, malalaman nyo kung gaano karaming feeds para sa manok, para sa darak, para sa kambing, ang pwede nyong i-mix. Huwag nyo gagawin baliktad na ano, no, na ibubuhos nyo muna lahat ang 10 kaban ng darak, tapos mamroblema kayo later na, uy, kulang pala yung ano natin, ipil-ipil, dried ipil-ipil leaves, kulang pala. Huwag gawin baliktad. Kiluhin nyo muna to, and then do the basic arithmetic para alam nyo kung gaano karaming feeds ang pwedeng ihalo. So, ibuhos nyo sa dried na flooring, and then i-mix nyo yung dried leaves, palapalahin nyo doon, kaya kamay, wala kayong pala. Pagka na-mix na ng mabuti, isako nyo ulit, o kung kagaya sa amin, may drum kami, ilagay nyo sa drum. Para sa tuwing nagpapakain kayo, hindi kayo timpla ng timpla ng panibago, hindi kayo timbang-timbang, hindi nyo titimbangin na naman ng, okay, dapat 5% sa manok, 40% sa kambing, hindi pa na panibagong timpla. Nakahalo na, nakamix na. Okay? Make sure lang na naihalo nyo maigi ha. Kasi baka mamaya nasa ilalim ng drum ang dried ipil-ipil leaves, nasa taas ang darak. Ano ba naman yun? Common sense, di ba? Ayan. So, yun lang. Nai-share ko lang sa inyo. Oh, by the way, yung pagkakadry nito, yung sakto lang na ano yung kapag winasiwas mo ganyan yung sanga ng ipil-ipil, eh nalalaglag na yung mga dahon ng kusa. Ganun ka-dry. Huwag nyo namang hintayin mag 3 buwan siyang naka pa-air dry dyan. Baka mamaya hindi na panghalo sa feeds ang ginagawa nyo, fertilizer na. Okay? So, I hope may natutunan kayo sa sharing kong ito sa inyo ng practices namin dito, pati ng kung ano yung resulta ng research ko. By the way, hindi ako veterinarian ha. So, nagbabasa-basa lang ako. Self-initiated learning lang. Pero yung mga binabasa ko, hindi naman sila mga blogs lang, no? Mga thesis din sila. May mga kasamang abstract yan kung paano yung thesis talaga. And then, after kong basahin yun, ina-apply muna namin. Hindi yung pagkabasa ko, record ng video, hindi ganun. Basa, aral, apply. Tapos, kung ano yung resulta, whether same results as with what I have read or different results, re-reanalyze ko, and then magkakaroon ng, posible magkaroon ng evolution yung resulta. Then saka ko palang i-share sa inyo. So, anong kaming Validation, application, and then evolution ng results. So, that's it. I hope may natutunan kayo na something scientific at hindi yung sobrang basic lang na patungkol sa pagkain ng ipil-ipil. Marami kasi tayong mga kwento-kwento narinig, puro mga basic lang na kesyo gusto ng manok ng ganito, gusto ng kambing ng ganito, pero yung technical or scientific na mga basihan, walang name-mention. Hindi naman ganun kabigat ang pagiging scientific ng discussion na to, pero at least nilaliman natin ng kaunti. Kaunti lang naman. No? So yun. Kung meron kayong, kung veterinarian kayo, feel free to share yung opinion nyo regarding sa na-research ko. Maaaring sang-ayon kayo o hindi. Gawin na lang nating constructive yung pagkakabigay nyo ng feedback sa comment. And should not be something na alam niyo na, yung nakakabastos. Okay? So, yun. I hope may natutunan kayong something new, something deeper as far as ipil-ipil leaves are concerned, or as far as ipil-ipil is concerned. Ito. Ayan na. Okay? So, huwag kakalimutan na i-like and subscribe yung aming YouTube channel, The Alpha Agventure. Pakishare na rin ito sa mga related na Facebook groups. And while you're at it, paki-like and follow na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. This has been JC of Alpha Agventure, your source of experience-based tips on livestock farming. Thank you guys!